Sa kanilang story segment, mayroong inamin si Felip na kanyang kinatatakutan ang kamatayan dahil marami pa siyang pangarap sa buhay para sa kanyang pamilya. Kaya nga hito, harap-harapan, inamin niya sa boys na takot siya. Takot siya sa death.
To be honest, takot ako mamatay. As in, sobrang takot na takot ako mamatay. Kasi, Ang dami.
Kaya ba ayaw mo?
Oh, kaya kinanta ko, ayaw ko mamatay eh. Kasi, kung isipin mo, no, sabi ko, sobrang bata ko pa. Ang dami ko pang gustong magawa. Ang dami ko pang gustong bagay na gustong i-enjoy. Kaya number one fear ko talaga is like, yung mamatay, yung death. Tapos mag-crumble down lahat ng mga, alam mo yun, na-i-build mo. Tapos hindi pa naman siya ganun kataas, tapos mag-crumble.
Lahat naman tayo siguro takot sa kamatayan. Ito lang ang pinahiwatig ni Felip ay pagiging prangka, pagiging straightforward at pagpakatotoo na yun talaga ang nararamdaman niya.